Hello guys, it's me, Dora, Dora the Explorer. Ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo ang pagkain ng mga Thai people. Street food kung tawagin. Ayan, iba't ibang klase ng pagkain ang meron sila. May prutas, mga salad, meron ding mga juice, ganyan. Ayan, kung ano sa tingin nyo ang tawag nyo dyan. Ayan, may mga minatamis. Ito, ayan, mga cookies. Ayan, kanya-kanya po silang pwesto. Kinaganda lang dito dahil sila ay allowed magbenta ng mga ganyan sa loob ng mall. At take note, free po yung mga pesto nila dyan. Kaya binibenta lang nila yung mga pagkain nila na mura. Yan, sticky rice mango. Isa sa favorite ko. Ito, masarap din yan. Yan yung mga juice nila, fresh pa. Ayan, mga pagkain nila na fresh. At talaga namang masarap. Mapapawaw ka talaga sa mga pagkain meron sila. Ayan, coconut juice. Ayan. Sarap. Ito, pampasalubong. Masarap pampasalubong sa mga kamag-anak, pamilya. Pupunta kayo dito, pupunta kayo ng Terminal twenty-one na ito. Makikita nyo lang to sa basement. Hindi ako sure, basta basement to. Ayan, oh. Mga mura na yan. Murang-mura mga prutas. Ayan. Masasarap nga talaga naman kulay pa lang. Ang dami-dami. Hindi ka talaga makapili kung ganito kadami. Kaya lahat na lang piliin. Okay.